Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa Marso 1, 2025. Sa pagsisimula ng unang araw ng Marso, isang panibagong bugso ng enerhiya ang dumadaloy sa iyong buhay, minamahal na Cancer. Parang isang alon sa karagatan, unti-unting hinuhugasan ng araw na ito ang anumang bigat na maaaring bumalot sa iyong isipan at damdamin. Ang buwan ay nasa ilalim ng maapoy na impluwensya ng Aries, nagdadala ng sigla at kasiglahan sa iyong pagkatao. Hinihikayat ka nitong gamitin ang iyong malalim na emosyon sa mga paraang makabubuti sa iyo at sa iba. Ang iyong puso ay puno ng misteryo, tulad ng karagatang may hindi mabilang na lalim at sikreto, ngunit sa kabila nito, ang iyong damdamin ay isa ring gabay na nagtuturo sa iyo ng tamang direksyon. Ngayong araw, mahalagang bigyang pansin ang iyong emosyon at kilalanin kung paano mo ito maaaring gamitin bilang isang instrumento ng pag-unlad. Sa halip na hayaan itong lumutang ng walang patutunguhan, i-channel ito sa mga bagay na makakapagbigay ng kahulugan at direksyon sa iyong buhay. Kung may mga iniisip kang alalahanin o hinanakit, subukang pag-isipan kung paano mo maaaring gamitin ang mga ito bilang inspirasyon upang lumikha ng positibong pagbabago. Ang bawat emosyon, maging ito man ay kasiyahan o kalungkutan, ay may layunin sa ating buhay. Ang mahalaga ay kung paano natin ito haharapin at gagamitin upang mapabuti ang ating sarili at ang ating relasyon sa iba. Habang patuloy mong nilalakbay ang araw na ito, humanap ng mga taong sumasalamin sa iyong mga adhikain at pangarap. Ang iyong pagnanais na makipag-ugnayan sa iba ay higit na lumalakas ngayon, kaya't mahalagang palibutan ang iyong sarili ng mga taong may mabuting intensyon at positibong pananaw. Hindi mo kailangang maglakbay ng mag-isa sa buhay, may mga taong handang makinig, umunawa, at maging kasama mo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Ang mga taong may parehong pananaw sa iyo ay makakatulong upang maibsan ang bigat ng iyong emosyon at mapalakas ang iyong loob.
Ang pagbabahagi ng iyong nararamdaman at mga pangarap ay maaaring magdulot ng bagong inspirasyon at lakas upang ipagpatuloy ang iyong mga layunin. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pagmamalasakit sa iba ay isang biyayang hindi lamang nagbibigay ng kasiyahan sa iba kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang pagbibigay ng oras at lakas upang tumulong sa iba ay may malalim na epekto sa iyong puso at isipan. Minsan, ang simpleng pagdamay o pagbibigay ng suporta sa isang kaibigan o mahal sa buhay ay may kakayahang magdala ng liwanag sa kanilang madilim na araw. Ang iyong kakayahang umunawa at magmahal ng walang kondisyon ay isa sa iyong pinakamalaking regalo sa mundo, kaya huwag kang matakot na ipakita ito. Ang tunay na kasiyahan ay matatagpuan sa pagbabahagi ng pagmamahal at kabaitan sa iba. Sa ilalim ng matapang na enerhiya ng Aries, hinihikayat kang maging matapang sa pag-abot sa iyong mga pangarap. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang lumabas sa iyong comfort zone at subukan ang mga bagay na dati mong iniiwasan dahil sa takot o pag-aalinlangan. Ang lakas ng Aries ay nagtutulak sa iyo upang kumilos, upang gawin ang unang hakbang patungo sa pagbabago at pag-unlad. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot sa pagkabigo, ang bawat pagsubok at hamon ay isang bahagi ng proseso ng paglago. Sa halip na matakot sa hindi tiyak na hinaharap, tingnan ito bilang isang pagkakataon upang matuto at maging mas matatag. Habang nilalakbay mo ang araw na ito, pag-isipan ang mga hakbang na maaari mong gawin upang mapabuti ang iyong sarili. Ano ang mga bagay na matagal mo nang gustong gawin ngunit hindi mo pa nasisimulan? Ano ang mga pangarap na nais mong matupad ngunit tila natatakot kang subukan? Ngayon ang tamang panahon upang pag-isipan ang mga ito at simulan ang mga unang hakbang patungo sa katuparan ng iyong mga layunin. Hindi mo kailangang madaliin ang proseso, ang mahalaga ay nagsisimula ka. Ang bawat maliit na hakbang na ginagawa mo ngayon ay magdadala sa iyo ng mas malapit sa hinaharap na iyong pinapangarap. Sa aspeto ng swerte, ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay asul at berde. Ang asul ay sumisimbolo sa kapayapaan, kalinawan ng isipan, at komunikasyon. Nakakatulong ito upang mapanatili mong kalmado ang iyong damdamin at malinaw ang iyong pag-isip sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Ang berde naman ay sumasagisag sa paglago, kasaganaan, at koneksyon sa kalikasan. Kung maaari, isuot mo ang mga kulay na ito o isama sa iyong paligid upang mapalakas ang iyong positibong enerhiya at swerte ngayong araw. Ang iyong maswerteng numero ay 7, 11, at 23.
Ang 7 ay sumisimbolo sa espiritual na paggising at malalim na pag-unawa sa sarili. Ang 11 ay isang numero ng inspirasyon, pagkamalikhain, at koneksyon sa mas mataas na layunin. Ang 23 naman ay nagpapahiwatig ng kakayahang bumuo ng matibay na pundasyon para sa hinaharap. Gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon ngayong araw. Para sa maswerteng gawain, subukan mong gumugol ng oras sa pagsusulat ng iyong mga saloobin o layunin sa isang journal. Ang pagsusulat ay isang magandang paraan upang mailabas ang iyong emosyon at magkaroon ng mas malinaw na pananaw sa iyong buhay. Maaari ka ring makinig sa musika na nagpapalakas ng iyong loob o maglaan ng oras upang makipag-usap sa isang taong nagbibigay inspirasyon sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pag-isipan kung ano ang iyong natutunan. Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang mga hakbang na nais mong gawin upang mapanatili ang positibong enerhiya na iyong nararamdaman ngayon? Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang matuto, lumago, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Tandaan, Cancer, na ikaw ay isang nilalang na puno ng pagmamahal, tapang, at inspirasyon. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso at positibong isipan, at makikita mo kung paano magdadala ng swerte at kasiyahan ang bawat aksyon mo. Ang mundo ay puno ng posibilidad, lahat ng ito ay abot kamay mo, basta't may tiwala ka sa iyong sarili at sa kakayahan mong lumikha ng isang mas maliwanag na hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.